Sa chamber?
No, I'm ending my term in 2025. Oo.
So, 3 years.
So by the time, maybe my son will be a better senator and he can do more work <laughs> because I'm leaving the Senate.
Hindi kayo nako-conscious, ma'am, or kinakabahan for him ngayon kasi early part ng pagiging senator niya.
Hindi. Competent naman siya. He will learn in due time.
Ano, ma'am, yung mga usual advice niyo sa kanya? Kasi this is a different ball game kumpara sa House.
Maging masipag siya.
Pero tahimik, ma'am.
Oo.
Ma'am, si Mark tahimik lang.
Oh, wala na tayong magagawa, ugali yun eh, di ba? <laughs> Oh, di ba si Manny ganun din?
Ayun, ma'am, yun yung namana niya, silent worker, parang gano'n.
Oo.
Pero dapat ba, for him, maging mas agresibo ba dapat siya dito sa Senate? Maging mas outspoken?
I don't want to comment on that. Maybe he should learn it by himself. <laughs>
Malaki na siya.
So far ba, ma'am, nagtanong na siya sa'yo ng advice what?
Hindi nagtatanong ng advice. <laughs> Alam mo naman mga anak, di ba? They think they know everything. <laughs>
Ma'am,
Saka baka mas may alam pa sila.
Oo.
o hindi ba natatakot sa inyo? Baka pagalitan niyo pag humingi advice.
Ah, hindi. Hindi. Hindi natatakot. Ayaw nga nung pakialaman siya.
Ma'am,
Kayo, di ba? Ganun din kayo.